Christmas na sa Costco.
Pagpasok nga namin ng Costco ay talagang Paskong-Pasko na nga. Kapag ganitong mga holiday season dito sa Canada ay sobrang maraming mga naka-sale na pwedeng mabili. Kagaya na nga lang ng mga chocolates na ito at ayan nga yung rason kung bakit nga kami napasugod dito sa Costco para mamili ng mga chocolates at para may maipamigay kami sa Pilipinas. At kung matagal ka nang naka-follow sa ating Facebook page ay alam mo na yan na every month ay nagbibigay tayo ng konting blessings dito sa pamamagitan ng pa-GCash. Kaya abang-abang na sa nalalapit na Kapaskuhan, baka isa ka sa mga mapipiling manalo ng ating handog pamaskong pa-GCash para sa ating mga followers. Kaya tuloy-tuloy lang ang pag-like and share ng ating mga reels at videos, baka isa ang pangalan mo na mag-top sa ating engagement board dito sa Facebook. At pagkatapos namin kumuha ng mga chocolates ay umikot lang kami saglit dito sa mga bilihan ng mga damit, baka sakaling may mga naka-sale. Halos mga pang-winter na damit yung mga binebenta, kaya dumiretso na nga lang kami dito sa may bakery para kumuha kami ng tinapay at kumuha na nga rin kami ng lechon manok para hindi na rin kami magluto ng ulam mamaya. Kumuha na nga rin ako nitong almond milk ni Miggy at pati na nga rin itong Yakult dahil paborito naming iniinom ito sa bahay. At kumuha na nga rin ako nitong paborito kong chichirya at mabuti na nga lang at naka-sale ito ngayon dito sa Costco. At ayan, sabi ko nga kay nanay ay umuwi na nga kami, baka kung ano-ano na naman ang madampot namin dito sa Costco. Alam niyo naman guys, kapag ka nandito ka talaga sa Costco ay kung ano-ano ang mabibili mo dito.
Marami na agad taong nakapila, oh. Iner so pila ayo? Tumbo yo tay masiken. Ata na yun. Naming nag-Costco, guys. Buti natsambahan namin yung chocolates dito. Ayan. Ang dami namin. Hi guys, may nakilala kong follower dito sa <laughs> Costco. Ano pong Ah, Mami's, sige, sige, isulat niyo, ipa-follow ko kayo.
Mami's TV.
<laughs>
At habang nakapila nga kami dito sa cashier ay may isang follower tayo dito sa Costco ang nakakilala sa atin at isa rin siyang contentcreator dito sa Facebook, kaya i-follow nyo rin ang kanyang Facebook page.
Thank you. Yan si ate.
Sarap ng kamoteng kahoy.
Oh. <laughs> I-follow niyo po si ate. Oo, ilalagay ko sa comment section.
Thank you.
At pagkatapos nga naming magbayad ay ito nga, dumiretso nga kami dito sa bilihan ng mga pagkain. Bumili lang kami dito ng dalawang pirasong hotdog at dalawang pirasong pizza. Alam niyo ba guys na dito sa Costco sa Canada ay mabibili ang isang malaking hotdog na may tinapay at may kasama ng soft drink sa halagang $1.50 lang. O di ba guys, busog na busog ka na kapag ka may $1.50 ka na dito sa Costco.
Yun na kami.
Uwi na kami ni Nanay. Tapos na kaming mag-grocery dito sa Costco. Ayan, che-check yung resibo. Bago umalis, che-check yung resibo. Ayan. Thank you.
O siya guys, hanggang dito na lang. Huwag kalimutang i-follow, i-like and share ang ating Facebook page. Maraming maraming salamat. Bye guys!